Ang ginagawa nila?
Ay, paano pala mag-post ng video sa ano, alam mo?
Saan po?
Sa Facebook? Alam mo? Ay, pala maturo ka.
Mag ano? Paano ang teorya?
Paano daw?
Mag-upload.
<laughs>
Ano, na-upload o kinukuha sa YouTube?
Ina-upload. Pwede rin mag-upload. Kaso, ano po yata eh. Ano tawag doon?
Magre-register. Yung mag-ano pa.
Yung parang sa, ano ba yun? Basta may, hindi ko maintindihan.
Sabihin mo sa English.
Hindi ko ma-explain. Pag umuwi tayo,
Mamaya.
Anong format ng video? Kahit ano?
kahit ano? MOV? Wow. Hindi ko pa na-try, pero try ko dati, pero hindi talaga ako nagpo-post ng video. Yung nakita niyong video kanina, mga kaibigan ko nag-post nun. Tinag lang ako kaya nandun.
Anong mapapala mo dyan sa binibideo mo?
Popost sa YouTube. <laughs>
YouTube.
Nagrarally. Ah. Dami kasi dumadaan. Tapos na. Ayun pa pala. Ang init naman yun.
Sayang lang yung ano mo.
Battery. <laughs>
Saka yung space na na-occupy niya.
Ah, madami po yan.
Yan, marami.
No, isang araw ko lang. Ano daw yun? Contra la impunidad.
Solidaridad con víctimas de franquismo.
Ano ba yan? Marang naman itong isang to.
Ang tatanda na eh.
Suprema Hustisya. Ay, yun ata yung ano. Yung pension ba yun? Hindi.
Tara, uwi na tayo makakain.
Kain na naman. <laughs>
Tama na yan. Buti.